Game!
So good day, good morning ulit sa inyo mga kalipad. Rodgin Vlogs TV here ulit. At ngayong araw gagawa tayo ngayon ng lawin or agila na saranggola. So gagawa tayo ngayon dahil Sabado ngayon, wala naman tayong gagawin. So may mga bisita tayo ngayon dito. So una-una, papakilala natin si Kalipad
Riona.
Ayan, ay, si Kalipad Riona, Sabado kasi walang pasok sa kanila. Kaya tatambay sila dito sa ating gawaan ng saranggola. Tsaka si Kalipad Ayan.
Raven.
Papagawa siya ng Zumba. O, si Kalipad
Arfrey.
Tsaka si Kalipad
Rico.
Rico. So meron tayo ditong bisita na VIP. Ayan. Cute siya. Ayan.
Milvin po.
Ano?
Milvin.
Milvin. Huwag ka natatawa. Ayan. Natatawa siya mga kalipad. So, gagawa na tayo ngayon ng pakpak muna sa ating gagawing lawin. Ito na mga kalipad, yung kawayan natin. Yan, kumuha na tayo ng dalawa para sa magiging pakpak. Tsaka meron na siyang marka dito. Ayan. Ganyan lang siya kalaki. Tsaka yung gamit natin ulit, yung matalas na kutsilyo. Tapos, kayasin na natin to mga kalipad. So, let's go. So ayun mga kalipad. So naligo muna tayo dahil ayan na, sobrang init. Tsaka nagsando na rin tayo para hindi tayo masyadong mainitan, pagpawisan. So yung update pala sa ginawa nating lawin. So nakayas ko na yung pakpak niya, katawan. Tsaka nagawa ko na rin. Yung buntot na lang yung hindi natin na gagawa. Tapos yun na lang yung ilalagay natin. So ito na mga kalipad yung nagawa natin. So ito na nga mga kalipad, nagawa na natin yung hubog ng pakpak para sa gagawin nating lawin. So kanina umaga pa, pero ngayon inabutan na tayong hapon. May ginawa kasi tayo. Pero still, kasama naman natin dito si Kalipad.
Anthony, OIC Mayor ng Manila susunod.
Yan si Kalipad Anthony. Tsaka dito pa rin si Kalipad Nel, nakasubaybay pa rin sa ginagawa nating lawin. So ito na yon ginagawa natin.
Nalagyan na rin natin ng extension para sa pakpak niya. Kabilaan. Yan. So, ginawa natin, gumawa lang din tayo ng parang guryon or buradol. Papayog or kahit ano man, layangan. Yan, gumawa lang tayo ng pabilog. Yan mga kalipad. Bilog na bilog yung dulo niya. Tsaka dito naman sa may bandang extension niya, tinalian lang din natin dito. Yan. Balikan to yung pagkakatali natin. Dalawa. Dalawa lang. Tapos, depende naman sa inyo kung gusto nyo dito or sa likod. Pero sa akin, dito na lang nilagay sa likod. Tsaka ito, sa dulo, nilagyan ko na lang din ng tali. Yan. Tinali ko siya hanggang dito. Yan. Tapos saka tinalian ko siya dito ng maiksi. Bali, magiging ganito yung itsura niya mga kalipad. Yan mga kalipad. Hawakan mo nga muna kalipad, Neil. Tayo ka. So yan. Bali ganyan yung magiging itsura niya. So pakpak pa lang yung nagawa ko. Wala pang ulo tsaka yung bandang sa buntot niya. So yan, si Kalipad Anthony. Ayun, nag-flex pa ng muscle niya. Ang laki ah. <laughs> Sobrang laki ah.
Ano na kahoy.
Oh. So pag titignan nyo naman dito sa may bandang ano niya. Bali ganyan siya. So gagawin ko na muna yung buntot niya mga kalipad, tsaka yung ulo. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. Update ko na lang kayo. So ayan na, nagawa na natin yung lawin. Pa-plastikan na lang natin to.
2,000 years later.
At ito na nga ay inumaga na tayo mga kalipad. At ito si Pandonel gumagawa na ng buradol niya. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dyan mga kalipad. So yung kahapon din natin natapos yung ginawa nating lawin. At andito na tayo ngayon, inaantay na lang natin lumakas yung hangin. Pero ito na yung nagawa nating lawin mga kalipad. Ayan. Balikan to siya. Ayan, may sumba na rin to. Gamit lang natin to yung sa ribbon yan. Yan, yan siya. Ayan. So iti-test fly natin to mamaya mga kalipad kapag lumakas na yung hangin. Bali ganyan siya mga kalipad. Ayan. Wala muna siyang design kasi iti-test fly pa naman natin eh. Pag napalipad na natin to, saka na lang natin ayusin yung pagka-plastic niya. Lagyan natin na siya ng mga design. Ayan. Ito si Kalipad Nel, gumagawa rin siya ng guryon niya or buradol or saranggola or whatever kung ano mang tawag niya dyan, layangan. So wag niyo kakalimutan pala mga kalipad mag-subscribe sa YouTube channel natin at hit yung notification bell. Ayan.
Tsaka kung may mga gusto kayong i-comment, mag-leave lang kayo ng comment dyan sa comment section below. Siyempre, like nyo na rin yung mga videos natin. Ayan mga kalipad. So bali wala pa yung mga tropa natin dito. Mga bata. Maaga pa kasi. So hanggang dito lang muna mga kalipad. Hintayin na lang natin magkaroon ng hangin at update ko kayo mamaya. Test fly natin ito mamaya mga kalipad. So ito na nga mga kalipad. Medyo lumakas na yung hangin. Ayan, kita naman sa kawayan, gumagalaw na. Tapos si Kalipad Nel yung magpapilot. Ayan. At para naman sa mag-aatang or mag-uundong niyan ay si Tatay Anthony ng
TN Trio Anthony de Guzman, Manila Mayor 2025.
Huh? Ah. Sige, pasok ba tay? Sige. Yan, medyo malakas-lakas na yung hangin niya. Tignan natin kung lilipad to.
Okay, binabati ko po ang aking tatlong kaibigan, si General Rios, Eliseo Rios, Franklin Isaac, at saka si Mr. Gus Lagman. No? Sila po ang tinatawag na TN Trio or Truth and Transparency.
Oh, yeah.
Maraming maraming salamat po.
Ayan na nga, game!
So, game!
So medyo mahina pa yung hangin mga kalipad. So dito si Kalipad Nelson yung nag-pilot. So yun na nga mga kalipad, lumipad na siya. At medyo nawawala-wala po yung hangin sa taas. Medyo mahina pa yung hangin mga kalipad. Pero goods na, lumipad na siya.